In terms of work. Sa show, showbiz, siya si Francine Diaz. At ako naman po si Seth Fedelin. At may FranSeth. Malinaw po sa amin yon na ang kay Francine, kay Francine. Ang, kay, ang para kay Seth, para kay Seth. Ang para sa FranSeth, para sa FranSeth. Yun po, hindi kami yung FranSeth dapat palagi. Kasi doon kami nagsimula eh. Doon kami, um, yun ang kabilin-bilinan sa amin ng mga magulang namin, mga taong nagmamahal sa amin na suportahan natin ang isa't isa, magtulungan tayo para sa future, mas madali. Mas um, kaya nating harapin kung ano man yung mga mangyayari. Pero ngayon, um, talagang nasa isip ko at nasa puso ko na gusto ko siyang kasama. Happy ako pag kasama ko siya. At peace ako pag kasama ko siya. So, yun po.
Thank you, Seth. Before I give the